Thou shall not be pikon.
Mag-jeng-jeng ka na lang!
Ano? Halika na!
Adik! Adik! Adik ka sa Jeng-Jeng!
Mga Jeng-Jengers, ready na po kayo? Smile!
Are you ready?
1, 2, 3!
Yay! Good morning!
Mga kapusong Pilipino, bumabati kami sa inyo.
Kapusong Pilipino! Kami sa inyo. Jeng, jeng!
Ang tamaan, wag magalit.
Ang magalit, ang mapikon, papangit.
Ang tunay, papangit. Pangit! Ano pinag-uusapan dyan sa Pansol?
Okay.
Lumabas ka ba ng bahay?
Ano?
Sa Pansol? Ano narinig mong usapan dyan?
Ang usap-usapan, eh, laman ng mga pahayagan over the weekend. Usapang SALN.
Sal-N?
SALN, Statement of Assets, Liabilities, and Net Worth.
Aba, Sal-N, ha? Ang dokumentong punong-puno ng kasinungalingan, ha?
<laughs> Sobra ka naman, uy.
Hindi naman nila idedeklara lahat ng yaman nila, eh.
Di ba, sinusumpaan yun, di ba? Under oath yun, di ba? Ang SALN.
Abay, tanong mo si Senadora Miriam Santiago, sabi niya, ako lang yata ang nagdedeklara ng tama.
<laughs> Tamang SALN.
Sabi ni Senador, sa lahat ng mga senador dun sa Senado.
Sobra, wala kang takot, nakataas ang kanang kamay mo at sumusumpa ka.
Sa ibabaw ng Biblia.
Oo, under oath.
Ganun ba yon? Under oath?
Under oath, di ba?
Okay.
Ewan ko kung may Biblia palagi, pero
Kaya ang dasal siguro nila, sana po ay hindi matuklasan ng mga ill-gotten wealth.
<laughs> hindi, saka yung mga daliri nakakross, di ba? <laughs>
Sa nakakita, payaman ng payaman, wala siya sa... May isang senador, nagulat ako eh.
Oo.
Mayaman pa ako!
Mm.
Kita mo naman, mayaman pa ako.
Mm.
<laughs> Imposible naman.
<laughs>
Ang tagal na niya, senador, mayaman pa ako. Oh, alam mo eh.
Hindi, kasi nga ang Supreme Court sa pagpapatuloy ng teleserye ni <laughs> PNoy at saka ng mga Supreme Court Justices, di ba pinagsasubmit ng kanilang SALN?
Ah, salin. Pati mga Supreme Court magistrate, justices.
Oo, di ba? Eh si BIR Commissioner Kim Henares actually yung nag-request. Denied yung request.
Denied siya.
Dahil nakalagay doon, eh, pahingi ng SALN ninyo kasi for tax investigation purposes. At, di ba, iimbestigahan daw yung kontrobersiya ni Ma'am Arlene.
Oo. Ah, si Arlene.
Si Ma'am Arlene ng Supreme Court, ng Hudikatura.
Ang Janet Lim Napoles ng hudikatura. Oh, mga korte.
Eto, ano siya, meron siya mga finifix daw na kaso.
Dahil ganito yan. Si Ma'am Arlene kasi umaattend dyan ng mga eleksyon ng mga asosasyon ng mga justices, mga ganon.
Oh.
Tapos, ano yan, ginagastos niya yung mga trip.
Oo.
Tapos gano'n, siyempre, ang nananalo sa eleksyon, yung mga nagastos niya, yung mga butante.
Mm.
Nananalo yung mga malakas sa kanya.
Mm.
Kaya nangyayari si Ma'am Arlene, pag may mga kaso ka nilapit kay Ma'am Arlene, naayos yung kaso daw.
So, influence. Oh.
Ayan.
Oh.
Parang Janet Lim na po.
Ma-impluwensya siya doon. Ba?
Ma-impluwensya siya.
Influence peddler.
Ano lang yan dati, lokal eh.
O so denied. Denied ngayon yung request ni Ma'am Kim Henares.
Denied na. Eh, ba't na-deny si Ma'am Kim?
Ayun. Ayun ang ano na, <laughs> mamaya pag-usapan natin. Natawa nga ako eh.
Ah, sige.
Sa ngalan ng transparency, SALN nyo, isumiti. Mainit talaga si Pinoy sa SC. Kanyang DAP, nasupalpal kasi. <laughs> Ika naman ni Theodore Te, spokesperson ng Supreme Court. Nabigyan naman ng SALN ang mga humingi. Request ni Kim Henares, denied kasi. Eto, alam niyo ba ba't denied?
But denied.
Hindi siya nag-submit ng Xerox ng kanyang ID.
Naku, Diyos Mariosep. Baka naman walang ID si...
<laughs> Hindi, ang dali daw.
<laughs> BIR ID.
Sabi ni Theodore Te, kahit mga law students, pag humingi ng SALN ng mga mahistrado, binibigay kagad namin.
Alam yon.
Kaya lang meron nga kasing requirements na napakadali naman din.
Baka sabi ni Commissioner, Commissioner na ako ng BIR, eh, may mga requirements ba yun?
Oh. Mm. Ngayon, sabi nga doon, may form lang daw. Simple lang yung form, fill upan. Tapos, mag-a-attach ka lang ng Xerox ng iyong government-issued ID. O yun daw request ni Ma'am Kim.
Kulang.
Wala yung page 2 ng request form at saka wala siyang Xerox ng ID niya.
Ay, kulang. Kulang-kulang ka pala, Kim, eh.
<laughs>
Kumpletuhin natin.
Pag kinumpleto, baka naman hindi na deny, di ba?
Ayan. Kulang-kulang po kayo, Commissioner, kapag kumpleto.
<laughs>
Eh, binigyan na kayo ng ano, payo ni Attorney Teodorte. Oy, happy birthday muna sa mga tatay.
Oo nga.
Tatay ni Ramir ng GMA natin, si Engineer.
Uy, happy birthday po, tay.
Oo, si Engineer Rudy Orteza. Uy, tay, batang-bata, 64 years old na kayo. Tsaka yung father ni Ivan Mayrina, si Tatay Ed sa Pampanga.
Aba, daing tatay man nagba-birthday ah.
Happy birthday, Tatay Ed. Oh. Bagsak!
Anong balita sa Brazil?
Naglabo-labo na!
Ang alin?
Desperado ng talaga!
Ano yun?
Super Radyo DZBB Flash Report!
Bakit? Pakipaliwanag mo lang nga yan.
May isang establishmento sa Maynila, nag-iisa ng Granada eh.
Ayun.
Bitin muna, bitin.
Gulat ako.
Carlo Mateo!
Hinagisan ng isang granada ang isa namang establishmento sa kahabaan ng Taft Avenue. Ito'y malapit sa Pedro Gil, Southbound Lane. Batay sa paunang impormasyon mula sa MPD Tactical Operation Unit. Ito na yung ikatlong beses ng hagisan ng granada itong lugar. Sa mga sumandaling ito ay nagsasagawa na ng Taft Avenue.
Saan lugar? Saan lugar?
Yung bang Copy Trade ang pangalan ng establishmento, at ito ay yung bentahan ng mga photocopying machine, pagawaan na rin na nagsisilbi.
Oh.
At sa inisyal na impormasyon mula sa MPD, ito na yung ikatlong pagkakataon ng hagisan ng granada itong lugar. At ito'y hindi naman kalayuan sa PCU o isang universidad dito sa lungsod ng Maynila.
Bang.
Antabayanan ang ilang pang mga detalye ng balitang ito. Ang inyong kapuso, Carlo Mateo ng GMA Super Radyo DZBB. Walang iwanan.
Tawag doon sa suspect dyan, suki.
Bakit?
<laughs> Eh, tatlong beses na hinagisan.
<laughs>
Eh.
Super Radyo DZBB
Alam mo ba,
Alas 10, oh.
ang Granada, prutas yan.
Oh, oh. Ano?
Prutas.
Oo nga.
Alam mo ba kung ano ang Granada?
Ano?
It's a fruit.
It's a fruit.
Ang Spanish word Granada, alam mo ano yung sa English?
Ano?
Pomegranate. Yung, oo, yung ganon, yung maraming pula-pula sa loob, na butil-butil, mukhang mais sa loob.
Pomegranate. Ay, mukha siyang granada lang. Doon ginaya siguro yun, no?
Oo, yung ano, ang pangalan niya, Granada.
Oh, tapusin ko lang. Tapos second jeng-jeng tayo.
Teka muna, ulitin mo from the top, ah.
Oo nga. Wala pa nga ako natapos kahit from the top eh.
Oh. <laughs>
<laughs> Naglabo-labo na!
Ang alin?
Desperado nang talaga!
Ano yun?
Maging kaalyado, nagtatalo-talo.
Oo. Oo nga, ba't ganyan si... Ay, hindi.
Usapin sa term extension, nagkakagulo, tumataas na ang tensyon.
<laughs> Natawa ko dyan.
Pati ang bulkang Mayon, nagpaparamdam ng eruption. Di ba ang kalikasan? Sabi ni...
Parang nangopya ka na naman sa akin.
Ba't ako mangungop sa'yo?
Ay, hindi nang...
Sabi ng Pangulo, finish or not finish, pass your paper.
Pasipip. Hindi.
Hindi, may ano pa.
<laughs>
Paborito niya yung teacher, kaya ano muna. Ayaw niya umalis, kaya ayaw niya lumipat ng klase. Ayaw niya lumipat.
Hindi, Igs, di ba? Yung mga kaalyado, eh kamo, iba-iba na ano.
Oo.
Ako gulong-gulo, yung mismong mga communication <laughs> secretary niya.
Okay. Ayun na nga pinarinig ko kanina eh.
<laughs> Iba-iba na.
Oh. Alam mo bakit?
Ano ba talaga?
Huwag ka na magtaka. Alam mo bakit?
Oo.
Sabi ko kanina, si Lacerda Rojas faction yan.
Oo.
Si Coloma, Binay yan.
Eh si Abigail Valte.
Ay, Rojas yan. Ay, siyempre, walang iwanan sila ni Secretary Lacerda.
<laughs> Ni Edwin Lacierda, oy.
Walang iwanan yan.
Talagang tight sila. Best friends, BFF forever!
Ang hinahanap ko't namimiss ko at ang taas ng kredibilidad ayaw, ni isang katiting na boss di ko marinig, Manolo Quezon.
Sino? Oo nga, no?
Tagapagsalita rin yan eh.
Ang galing nun, ano? Ang galing na utak ni Manolo Quezon.
Oo nga eh. Oo, eh mukhang pag nagsalita yun, tameme yung tatlo.
Teka muna, alam ko Facebook friend ko yun, ba't hindi ko na siya nababasa?
Di ba? Baka in-unfriend mo.
Baka in-unfriend ako. <laughs>
Alas 10:02.
Yesterday, today, and tomorrow, Jeng Jeng forever!
Pride Power Wash Detergent, tama para sa washing machine. Pride Power Wash Detergent, tama para sa washing machine. Pride Power Wash Detergent, tama para sa washing machine.
Eagle Cement ang matibay, Eagle Cement ang matibay, Eagle Cement ang matibay, Eagle High sa tibay. Sa standard ng Pinas, higher ang Eagle Cement. Sa standard ng mundo, higher ang Eagle Cement. Sa compressive strength, higher ang Eagle Cement. Eagle High sa tibay, Eagle High sa tibay.
Eagle Cement, high sa tibay. Bili na sa inyong suking hardware or visit www.eaglecement.com.ph.
Kwentong Tiki-Tiki mula kay Elena Reyes, loyal Tiki-Tiki user ng Manila.
Subok ko na ang Tiki-Tiki sa pagpapaganang kumain sa anak ko. Noon, hindi siya kumakain ng gulay at prutas. Pero sa tulong ng Tiki-Tiki syrup na nirekomenda ng Barangay Health Center, naging magana siya kumain at di napihikan. Naging malakas ang kanyang pangangatawan at di na madaling mahawa ng sakit. Hindi ka magdadalawang isip sa Tiki-Tiki dahil sulit at pasok ito sa budget. Irerekomenda ko sa mga kapwa ko nanay ang Tiki-Tiki dahil naging partner ko na ito sa pag-aalaga ng kalusugan ng aking anak.
Tiki-Tiki with Gana Pampatibay Boosters. Tulong pampalakas kumain para matibay ang katawan. Available in drops for 0 to 12 months and syrup for 1 to 12 years old.
Tiki-Tiki for Kitty.
No approved therapeutic claims.
Thou shall not be pikon.
Mag-jeng-jeng ka na lang!
Okay, balik tayo sa Jeng Jeng.
Nakakainis.
Adik ka sa Jeng Jeng!
Oy, teka.
Nasipat ko na ba yung mga ano?
Para lang hindi lang makalimutan ng lahat. Yung mga nasa probinsya po, magkakaroon, sabi ni May Paner, magkakaroon ng roll out sa probinsya after ng August 23. Launching pa lang yun. Ah, may launching sa Cebu, August 23, sa Maynila 25. Yung pirma. 6 million signatures para abrogation ng PDAF tsaka DAF. Yun.
Iba pa yung kina Benjok, no?
Alamin nga natin kay May. Tetext ko nga si May. Kung parehas yung kay DAP.
Yung budget reform bill din nila, di ba? Kakalap din, People's Initiative din yun para scrap pork na yun eh.
Ano, Diokno?
So, yung pang ano, Diokno, Puno.
Oo, tsaka si Puno. Tsaka yung A, si Abueva.
Abueva. Yung tatlo.
Pag pinagsama mo, DAP.
Kasi yung isa, yung isang paksyon, Drilon, Abad, Pinoy.
Drilon, Abad at Pinoy. Yun ang promotor.
DAP. Yun ang DAP ng DAP.
<laughs> DAP versus DAP.
Versus yung kabilang DAP. About the DAP.
About the DAP.
<laughs>
Oh. Anong topic mo ngayon dyan?
Sana, eh, jeng-jeng ko yung mga celebrity transformation eh.
Uy, nakita mo yung sa akin, ha?
Yung konting makeup lang, Aiza, naging Iga na eh.
Oh, gumawa ako ng makeup transformation, eh. Iga, naging Aisha. Ganun din.
<laughs> Ah, ganun.
Hindi, may papakita ko sa'yo. Ito, oh, lambasagan ng trip. Hindi sinasadya yan, mga kapuso. Ganun talaga eh.
Oh, ano yun? Hindi naman kamukha ni Senator Frank Drilon yung umpisa.
Si May Paner.
<laughs>
Si May Paner.
Ayoko na. Ayoko na. Alam mo, sino to?
Oh, ito. Oh, yan. Nakita mo na yan.
Teka muna.
Kumalat, nag-viral din yan.
Sino yung ulit? Johnny Depp? Ay, naku. Parang gustong bumalik nung kinain kong nilagang itlog. <laughs> O, sige na.
Ano dahilan? Ito dahilan o yung love story?
Kakanta na. Yung love story na nakita ko.
<laughs>
Nagsusubuan pa.
Nang?
Nang ano yung pagkain?
Ah, ganun ba? Kala ko, ibang kala ko na napasubo.
Ha? Hindi.
Hindi raw pera.
Nagsusubuan pa ng food.
Ako sa akin ha, ito ha. Hayaan nating ma-in love si...
Mami Dionisia.
Okay.
Karapatan niya yun.
Kay Michael.
Kailangan happy tayo na happy siya.
Kasi ako sa akin, kung anumang pagkakamali ni Michael, ay may bugbog sarado to.
<laughs> Di ba?
Hindi ba? Yun lang yun. Kaya Michael, panindigan mo yan.
Sige. <laughs> Michael, ang pangalan niya?
Inom ka maraming vitamins.
Yamson? Yamson?
Oh, inom ka maraming vitamins ha.
Michael Yamson. Ilan ang years ang age difference nila?
27.
27 years.
At sabi ni Mami D, eh, ang saya-saya niya, kaya palang kinis ng kutis niya, nagsisex na sila.
Oh. Sinabi niya yun. Oh. Eh, totoo.
Oo, idol talaga ni Mami D anak niya.
Uy. Lagot ka.
Alam mo bakit?
Lagot ka kay Pacman. Hindi ka dapat nagsasalita ng ganyan.
Hindi, dapat kay Mami. Galit nga si Pacman kay Mami D.
Ah, nagalit. Bakala ko kasi masaya siya, na masaya yung nanay niya.
Oo, di ba? Hindi. Pati nga si Bobby Pacquiao, yung kapatid, eh, medyo ano eh.
Ah.
Oo, kasi alam mo, ganito eh. Pag naiwan na daw mag-isa si Mami D, tsaka itong si Michael dun sa GenSan.
Oh.
Si Mami D kasi interview namin eh.
Oh.
Napansin namin talaga masaya.
Oo. May ano, may ningning ang kanyang mga mata ngayon, ha?
Tapos ako nga nagtanong eh, ano bang, oo, sikreto niyo, marami ba nandiligo sa inyo?
Mm. Sikreto nyo. Oo.
Hindi namin napansin, kasama pala si Michael sa studio nung unang hirit.
Yamson na talaga.
Oo, nung nag-guest, oo.
Oh, so, andun pala.
Alam mo, pag naiwan mag-isa si Mami D tsaka si Michael, naku, ito lang naririnig sa,
Oo. Oh.
ito lang naririnig dun sa kwarto eh.
<laughs> Ay.
Round 1!
Ayoko na tumawa. I swear, ayoko na talaga. Wala ka. Alam mo, okay lang naman na malaman natin na in love si Mami D, pero
Ay, naku, round 2 sila, round 2!
<laughs> yung mga detalye ng sex life nila, ayoko na malaman.
Ayos ah!
Too much information na, di ba? Tama, mali.
Wala naman ako sinabing detalye.
Na, hindi, ayoko din nga malaman na nagsisex sila.
Bakit?
<laughs> Kasi pag may kaakibat yun ng mga visuals na ayoko talagang namnamin.
It's a gift from God. Ayaw makita ng parang mini-me na Manny Pacquiao. Dito na ako. Bunso nila. Oh, 1, 2, 3, 1, 2, 3, left, 1, 2, 3, right.
O hindi na magkakaanak si Mami D. Sobra ka naman.
Ba't ilang taon na si Mami D?
Ba't ilang taon na si Ma'am, ha?
Ilang taon na si Michael?
65?
65?
65? O definitely hindi na magkakaanak yun.
Ba si Elizabeth nagkaanak?
Sino?
Elizabeth.
Elizabeth? Elizabeth?
Pinsan ni Mama Mary.
Sobra ka naman.
80 na yun.
Huwag mo nga idamay ang Biblia dito.
Bakit hindi?
<laughs> Sabi ko, sino naman Elizabeth Ramsey? <laughs> Ayaw kita kausap. Pagpaumanhin nyo, alam mo, nung nagmumuni-muni ako, sabi ko, hindi na nga ako masyado tatawa.
Tawa nga ako kanina, oh. Hindi ko nga binasa. Nakalagay sa, pasintabi po sa mga kumakain.
<laughs> Na ano? Na ano?
Hindi, iba pala istorya. Kala ko kay Mami D.
O sige, dali kakanta na ako. Balik tayo sa Barangay Pansol.
Pasintabi sa mga kumakain.
<laughs> Humingi ng dispensa eh, no? Oh, eto na.
Ba't wala ba siya karapatang ma-in love?
Yung <clears throat> sinabi ko nga, eh, happy ako na happy siya.
Happy ako. Ako happy kay Mami D.
Maraming, marami sa atin, di po ba, no? Happy tayo na happy si Mami D. Kaya lang, ayaw na natin talaga mabalitaan ang kanyang sex life.
Hindi, eto. Yung istorya ng dalawa, abay, larawan lang yan ng ilan pa sa lipunan.
Mm.
May ganyang sitwasyon talaga.
Uy, pero hindi naman ganun.
Nag-aaway yung... Hindi, meron talaga. Ikaw ba sa iyong programa nun, yung wala bang ganyang istorya sa personalan?
27 years? Sa personalan? Meron.
Oh, kaya nga. Laging nag-aaway nung nanay, yung mga anak kasi laging inaakusahan yung boyfriend na bata na peperahan lang yung nanay nila.
Oo. Mm-mm.
Oh, eh sabi naman nung nanay, ano peperahan? Mahirap tayo, noong una pa lang, wala tayong pera, eh peperahan.
<laughs> Oh, pero si Mami D, mayaman si Mami D.
Ay ba? Si Mami D, hindi nabibigyan lang siya na pero Louis Vuitton ba?
Nabibigyan. Oo, ah. Tsaka nung Louis Vuitton, naka-Birkin yan, di ba?
Di ba? Oh, eh Michael naman, simple naman. Nakita ko kasi studio kung siya nga yun ha.
Oo.
Simple lang, simple.
Oo. Nakausap mo ba?
Hindi, nandun lang siya eh. Titingin-tingin lang siyang gano'n, no? Kasi hindi pa sila makalantad nun eh. Pag naka Louis Vuitton na si Michael, yun, magalit na si...
Hanapin natin, kausapin natin. <laughs> Bibihisan.
<laughs> Hindi, yung hulugan.
Bibihisan.
Hulugan. May Louis Vuitton sa Divisoria.
Na ano?
Double T.
<laughs>
Oh, dila, tuloy mo na.
Double C naman talaga to Louis Vuitton, di ba?
<laughs> Ah, hindi, siya sa Louis. <laughs>
<laughs> Ayoko na.
Ah, kala mo ah. Louis Villafuerte pala.
Ayoko na. Oh, ito yung kinopya mo sa akin.
Oy, change topic na raw tayo.
<laughs> Sabi nino.
Oh, bumili daw siya ng ano. Para sumakay siyang barko.
<laughs>
Ano yun?
Ano yun?
Ay, yung gamot sa ano yun?
<laughs> Yung pare sa sisig.
Okay. <laughs> Sige na.
<laughs> Ano nga yung pangalan doon? Dramamine.
Hindi, Bolimol. Ano?
Dramamine. Anong bulimol? Dramamine, di ba? Yung sa pagkailo.
Bonamine. Bonamine?
Bonamine, iba yun. Dramamine.
Ah, Dramamine. Oh, sige na. Ito na yun.
Ay, Mike, ikaw talaga nga.
Basa ako, yung lahat ng galit ako pag inan niyo si Mami D. <laughs> Naku, ano pa.
Na ano?
Pag yung ibang nanlalait dyan, lahat may karapatan.
Mm. Sapagkat,
Hindi, huwag natin pakialaman ng live life ng iba.
<laughs> ikaw nga nag-umpisa eh.
Hindi, nakita ko kasi sa News TV eh.
Ikaw nga nag-umpisa makialam eh. Nananahimik ako dito eh. Oh, ito yung kinopya mo sa akin.
Tumingin ka eh, namula ka nga eh. <laughs> Ano nung kinopya ko?
<laughs>
Tapos yan, ilan tayo nagka... Ah, sige, pakinggan natin po ang Barangay Pansol.
Hinog ng Bulkang Mayon.
Eerap. <laughs> Puputok.
Mayon ba talaga yan?
<laughs> Mayon nga. Mukhang usong-uso yan ngayon.
Ano?
Pagmamaktol, pagmumukmok. <laughs> Dagdag nyo pa dito.
Oh.
Ay, mali yung grammar ko. Dagdag nyo pa rito.
Dagdag niyo pa rito. Oh, yan.
Ma-VIP politiko. Hindi sila imbitado.
Oy, oy, kay Pope Francis.
<laughs> Pagbisita ni Pope Francis dito.
Buti nga sa inyo.
Aba, gusto niya makapili yung mga mahihirap.
Oh, ayaw niya nung epal.
Oo, <laughs> yung mga epal, wag na.
Magpapaano lang yung selfie. Magse-selfie lang.
<laughs> Mamahinga na lang kayo sa bahay. Wag na kayo magpatayo ng gown.
Hindi, mga...
Ay, patayo ng gown.
Siguro sabi ni Pope Francis, kayo, may PDAF kayo.
Oh.
Punta ka na lang kayo sa Vatican, may pamasahe kayo eh.
Ah, meron. Oh.
Ito mga biktima ng lindol tsaka bagyo.
Gano'ng katagal siya dito?
Diba?
3 araw?
Yun ang pinakamatagal ng mga papal visit eh.
No?
3 sa 4 yan eh.
Oh.
Bilis niyan.
Oo, Yolanda, no? Yolanda siya, no?
Oh, Yolanda. Oh.
Yung mga Yolanda victims ang ano, gusto yung makapiling.
Ang ilan sa mga tawag nito.
At syempre, sana University of Santo Tomas.
Naku, kasama sa plano. At kami ni Ali Sotto po ang magko-cover dyan.
Sana, di ba?
Professor Fontanilla, volunteer po.
Oo, kahit ano po, kahit na ano, for the sake of just being in the presence of the Holy Man.
Ako nun eh. Ako nag-cover kay ano nun, Pope John Paul II.
Sarap, no? Wala ako nun eh.
Nawala ang nag-cover ako, biglang nakita sa UST Auditorium.
Mm.
Buti napamano ko eh.
Mm. Talaga?
Nalikan pala yung <laughs> mano ko.
<laughs>
Awat yung mga ano. Ayun, si Father ano. Si Father Aris, ang higpit niyan.
Father Ari, good morning.
Siya ang media ano nung araw. Okay, sana ikaw uli ngayon. Father. Ako na. <laughs> May nag-convert sa South Korea, pangalan Francis na.
Nakakatuwa, ano, natouch ako doon, nangilid ang luha ko doon.
Nag-convert. Tapos may isang youth <laughs> nag-selfie na. Tatawa si Pope Francis, tinuro pa niya.
Oh, Fariñas?
Oh. Hindi. Youth eh. Sabi ko youth, hindi ka youth, youth.
Ay, nako.
Ngayon ay nalantad
Alin? Watch.
na ito palang si Abad
Siya na naman.
ay walang kasing palad.
Mm.
Kay laki ng nakuhang dap. <laughs> May marginal note.
Bago ba yan?
Hindi, may marginal note lumabas.
Tagal na yan eh. May marginal note.
Sabi ni Pinoy, hindi niya, may 6.1, 6.2, 6.3 provisions eh.
Oo.
Sabi ni Pinoy, okay yung 6.1, oh, tsaka 6.2.
Billion yan ah. Mm.
Eh yung 6.2 nakarga and other projects. So hindi malinaw, sabi niya, for further discussion.
Mm.
Bay, tinuloy, 12 projects tinuloy.
For Batanes.
Eh, nakalagay doon. May, nagsama si Abad ng kunyari, Tarlac.
For Batanes. Mm.
Oh. Kahit di pinayagan, ni Pinoy pinagpilitan.
Mm.
Naku po! Pondo sa kanyang bayan.
Malaki pa sa kamay nila.
Na ang populasyon ay,
16,000. Magkakilala sila eh.
di ba 16,000 lang tao doon?
Wala nang crime.
Mas malaki pa yung pondo na nakuha nila kaysa sa talaga.
Wala nang ano dun. Zero crime rate, ha? O, kasi wala siya ba dun eh. <laughs> Hindi, ibig sabihin, hindi niya na.
<laughs> Pag bumalik siya doon, meron na.
About 1%. <laughs> Eh, yung miss pa, 2%.
Ay.
<laughs> Mga kapuso, Pino,
Kapusong Pilipino, bumaba,
bati kami sa inyo, ang tamaan galing.
jeng, jeng, huwag magalit. Ang mapikon ay babalik.
Pangit.
Ano yung MRT?
Yun daw pinsan ni Mama Mary, si Ann, nani ni San Juan Bautista. Di ba si Elizabeth?
Si Anna, Ann ang nanay ni, ano?
Ni San Juan Bautista.
Oh.
Santa Ana daw.
So, pinsan, alam ko magpinsan si Elizabeth at saka si Mama Mary.
Oo nga eh. Paano daw kung magpanggap na pulubi yung mga politiko para makalapit kay Pope Francis?
<laughs> Parang, anong visuals mo? Taong grasa si Butch Abad. <laughs>
Oo nga, no? Oo nga, no? Pwede.
Di ba?
Hindi. Pag nagbihis ng pulubi yung si Butch Abad, bay matutuwa si Pope Francis.
<laughs>
Akala niya, uy, St. Paul.
Ayoko na.
Akala may play. Igan, totoo yung binanggit mong faction.
Sige na.
Sa Malacanang, basta bading, Roxas faction ka. Ha?
<laughs> Naman.
Ayo, hindi ko alam yun. Alas 10:17.
Kaya ba? May bading ba doon?
Thou shall not be pikon.
Wala ko alam. Wala ko. Alam ko may yaya.
Mag-jeng-jeng ka na lang!
May bading ba doon?